Good afternoon guys. Ayan. So ngayon ay mag-update tayo sa ating bagong anak na rabbit. Ayan. So titingnan natin kung may namatay ba o wala bang namatay. So ngayon ay hapon na guys. So samahan nyo ako at tingnan natin. Let's go! So ayan guys. So ito nga pala yung ano guys, oh. Mga bagong anak. So naglagay na ako ng damo kanina. Ayan. Tapos nilagyan ko ng feeds. Kasi pag may anak guys, nilalagyan talaga ng feeds para siyempre medyo lalo na pag maraming anak, eh maraming dumididi, kaya kailangan nila ng dagdag na pagkain. So ayan yung ating mga kasamahan. So ito yung anak na isa guys, isa dulo. Ayan oh. Ayan. So ito yung ganito pala yung design ng pagkain na nila guys, oh. Pag naglagay ng damo guys, dito lang yan sa gitna nilalagay, ayan oh. May lagayan lang yan dyan. At ano na yan. <clears throat> So, dudukutin lang nila yan sa siwang dito guys, sa butas. So ganyan guys, oh. Ayan oh. Mapapansin nyo, ganyan sila kumain ng damo, ayan oh. O, diba? Dinudukot lang nila utay-utay. Yan. So maganda rin yung may pakain na ganyan guys, na nakahang, kasi hindi nila naiihian at hindi natataihan. So dito na tayo sa ating pag-update sa ating mahiwagang nanganak na rabbit. So ayan guys, oh. So ilawan lang natin kasi medyo madilim. Ayan, tingnan nyo guys kung gaano nakalalaki. Ayan oh. So ilang araw na ba sila ngayon? Ano bang araw ngayon? Petsa ngayon ay May 1. Guys, May 1. Nanganak sila 26, 27, 28. At 3 days. 3 days pa lang, oh. Mga ganun. Pero tingnan nyo guys kung gaano nakalalaki. Ayan oh. O, di ba? Nagkakaroon ng medyo balahibo. So, at ang kagandahan guys, napakaganda niya mag-alaga ngayon kasi walang bawas yung pito guys. Ayan, bilangin nyo kasi pito yan guys, oh. Di ba? So, wala pa rin bawas. So, ibig sabihin, napapadidi niya ng maganda. Ayan, hindi, ibig sabihin niya guys, hindi stress yung ano, hindi stress sa kulungan yung inahin. Kasi pag stress sa kulungan guys yung inahin na rabbit, hindi siya nag-aalaga masyado ng anak niya. Pinapabayaan niya lang yan. Ayan. So, ibig sabihin niyan, hindi siya stress. Maganda yung posisyon ng ano niya, kulungan. So, at ito naman yung isa guys. Ayan, oh, kung mapapansin nyo guys. Kakatuwa talaga tingnan guys. Tingnan mo naman, oh. Ayun, ang cute niyan. So, wala din bawas yan guys.
So, siyam pa rin yan. So, titingnan na natin. So, himas muna tayo sa ano, ating inahin, sa mother doe. Kasi baka mahawakan natin yung kanyang anak ay mahirap na, di ba? Ayan guys, oh. Walang bawas yan guys. Mga natabunan lang. Ayan guys, oh, tingnan nyo. Walang kabawas-bawas yan. Oh, di ba? Napakaganda tingnan guys. Ayan oh. Ang lalaki na agad nito. Yan. So, kaya maganda rin mag-alaga ng rabbit guys kasi hindi naman siya mataas yung ano niya, gastos niya kasi sa umaga maglalagay ka ng feeds. May feeds talaga na pang rabbit guys, kaya lang medyo may presyo. Kaya ang ginagamit ko lang ay ano lang, feeds ng yung sa manok, Integra 3. So pwede naman sa kanila yon basta't may tamang ratio lang na pagbibigay kasi para hindi mag-bloated, kasi nagbo-bloated din sila ng pagkain guys ng sobra. So yan. At sa hapon naman guys, damo na lang yan guys ang binibigay ko. Wala na pong feeds yan sa mga walang anak. Ayan oh. So damo na lang yan. At saka siyempre may tubig dapat. Ayan. So maganda yung pagkapanganak ng mga rabbit kasi walang bawas, walang namatay. So sana makasurvive pa lahat para, di ba? Isang anakan lang guys, ang dami na agad. <laughs> Sobra pa dun sa ano guys, sa bilang ng dati pa, dating malalaki. Kasi itong malalaki guys, ano lang to? 2, 4, 6, 8, 10, 12, 13. 13, eh, siyam plus 7. O di ba? Di ano na agad? 16. O di dalawang anak, isang anakan lang ng dalawang rabbit. Mahigit na agad doon sa malalaki <laughs> ang bilang nila. So, yan. Yung guys, yun ang aking update sa aking mga nanganak na rabbit. At i-update ko kayo ng i-update sa mangyayari pa, sa mga hinaharap nitong aking mga may anak na rabbit kung talagang makakasurvive lahat. So yun guys, maraming maraming salamat and God bless sa ating lahat. Bye bye!